Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, May sixteen, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong paalala kapag kayo po ay tataya, pwede nyo pong banggitin ang uh, orasyon na ito uh, sa pamamagitan po ng inyong mga isipan bago po kayo tumaya. Ito po ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte, okay? Sabitin nyo po ito ng tatlong beses. At kung meron po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan na lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong uh, subukan na i-mix, i-combine ang mga numerong ito sa inyong mga lucky number base sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, huwag kang babagal-bagal dahil sa araw na ito ang mabibilis ay siswertihin higit kanino man. Muli, huwag kang babagal-bagal. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerte numero three, eleven, nineteen, twenty-three, thirty-eight at forty. Para sa mataong Taurus, nakakatuwa ang iyong kapalaran dahil may hatid na swerte sa iyo ang iyong sobrang magkwento. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero nine, twelve, twenty-five, thirty, thirty-two at thirty-eight. Para sa mataong Gemini, hawakan mo na mahigpit ang matatanggap mong pagpapala ngayon dahil ito ay magiging malaking punong kahoy at ang malalapit sa buhay mo ay pwedeng sumilong. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-five, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Cancer, huwag mong hayaan na makalagpas sa iyo ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero fourteen, twenty-three, twenty-four, thirty-five, thirty-six at thirty-nine. Para sa mataong Leo, daig ng maagap ang masipag. Magkakatotoo ito sa buhay mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero twenty, twenty-four, twenty-nine, thirty, thirty-one at thirty-seven. Para sa mataong Virgo, kahit kailan, hindi maganda ang mag-aalinlangan. Hindi ba't nangyari na ito sa iyo noon? Kaya't hindi ka na dapat mag-aalinlangan sa mga oportunidad na nasa iyong harapan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero two, eleven, sixteen, twenty-nine, thirty-two at thirty-three.
Para sa mataong Libra, pinagtatawanan ng pagong ang unggoy dahil mas napabuti ang kanyang kalagayan. Nakatakdang pagtawanan mo rin ang mga kalaban mo dahil mas siswertehin ka kesa sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, sixteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-three, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Scorpio, nagiging uod muna ang paru-paro bago ito makalipad. Huwag kang mag-alala kung nasa ibaba ka dahil sa huli, aangat ka rin at magkakaroon ng masarap na buhay. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, eleven, fifteen, seventeen, twenty-five, twenty-seven at forty. Para sa mga taong Sagittarius, kahit gaano kakapal ang mga ulap, hindi niya kayang takpan ang sikat ng haring araw. Kahit gaano kalakas ang iyong mga kaaway, ikaw pa rin ang magtatagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, three, six, fourteen, fifteen, twenty-four at twenty-six. Para sa mataong Capricorn, nakakatuwa ang iyong kapalaran dahil totoong marami ang makakalagpas na magandang bagay sa iyo. Pero totoo rin na magpapalikan ang mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-one, twenty-five, twenty-six, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Aquarius, kikilos ka na parang ikaw ay sobrang masaya. Dahil dito, talagang sasaya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty, twenty-two, twenty-five, thirty at thirty-three. Para sa mga taong Pisces, hindi pwedeng nasa loob ka lang ng bahay. Mas maganda kung mamamasyal ka. Sa ganitong paraan, mananariwa ang iyong kapalaran at ang lahat ay gaganda para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty, thirty-six, thirty-one at thirty-nine.